Magandang umaga, tanghali, gabi sa inyo mga boss. Ayan o, nakikita niyo naman, kakain tayo ng samgyup. Ayan o, lapag-lapag no, lapagan. Lapagan ng mga pagkain, lapag ng lapag. Alam mo yung naglalaro ka ng tongits, ano, lapag. Lapag-lapag lang eh, no? Lapag-lapag lang ng mga pagkain. Oh, hindi dyan natatapos yan. Pagdating niyan, na pag nailapag na nila, ayan na naman. Ang gagawin dyan, ikaw, akala mo diretso kain ka na. Ikaw ang magluluto niyan mga boss. Ganyan ang mangyayari. Ang ngayon ang mangyayari sa'yo, sasabaw-sabaw ka lang muna, ihigop-higop ka lang muna ng sabaw, kakain-kain ng kimchi, yan muna yung una mong gagawin. Kasi tignan mo yung kaibigan ko nagluluto. Pero mamaya ako magluluto rin kasi yung kaibigan ko hindi na pumapayag na siya na ang nagluluto. Kailangan daw meron din akong ambag. O ayan o. Eh ayan eh, kumakunwari magluluto-luto rin dyan ako mamaya. Pero for now, sabaw-sabaw lang muna. O ayan. O, di ba? Luluto-lutuin mo muna yan, saka mo yan, ano, makakain. Ikaw muna yung mag-iihaw niyan. Di ba? Ganyan yung samgyup. Akala mo dire-diretso kain, hindi yan dire-diretso. O, iihaw-ihawin mo muna yan, aantayin mo yan na maluto, saka ka pa makakain. O, ang tagal-tagal pa niyan maluluto. Baka bukas pa yan maluluto, so bukas ka pa makakakain. Eh kung gutom na gutom ka na, hindi ka po pwede dito sa ganito mga kainan, yung mga samgyup-samgyup na yan. Kailangan dun ka sa mga Jollibee, yung mabilisan, no? Kita mo, hihiwa-hiwain mo pa yan. Ang tagal niyan. Tagal pa maluluto yan. Kahit maninipis yan, di mo naman pwedeng kainin ang may kulay pa yan eh. May kulay puti. Low pa yan, puti pa yan. Kailangan brown ang kulay saka mo kainin. Baka after mo makain, kulay puti yan eh. Lumipad ka, malamang maging multo ka. O yan, o. Kita mo naman, di ba? O ayun. Ayun, diretso. Pagkuha mo doon, diretso subo mo yan. Eh, minsan mainit yan, titiisin mo. Titiisin mo yung init dyan. Yung mga pwede yan, daming tao dyan eh. Manood, papahiya ka dyan. Diba? O kita mo, galing sa apoy. Galing sa apoy. Sasawsaw mo. Tapos may sawsaw yan, susubo mo. Eh, yung pag mainitan ka niya, mainit ka't mapasubo nga nga, wala kang magagawa. Dire-diretso lunok mo yan. Kaya naman dyan sa mga tao kung ilalabas mo pa yan. Kala mo lang kaming dalawa lang tao yan, hindi yan totoo. Ang daming tao niyan, daming customer dyan. O, di ba? O, yan ang gagawin mo.
有人。
Ang hirap, di ba? Kita mo, kanina, kanina, ang ganda ng pagkakalapag eh. O ayan o, magkikintuhan kami. Tapos yan, ganyan ang gagawin nyo habang kumakain. Kikintuhan, tawanan, di ba? O, kunwari lang yan tumatawa pero mainit na yan, di ba? Ganun lang ang buhay. Tapos ayan, iinom ka na naman ng sabaw. Magsasabaw-sabaw ka na naman. Di ba? Ganyan sa samgyup.